So what's up, mga kawangwang? It's me again, I'm back. So for today's video kay magluto ta og adobo nga kalabasa. Mao na to kalabasa nga atong adobohon karon, pero wala na ako napakita ninyo ang pagpaanit og ang paggutad ana, pero mao na jud na siya. Mao na atong lamas, atong bombay ug atong ahos. Ang toyo ug ang edible. Go! Magluto na. Wow! Nakahaling na. Ato na ning itakang ni atong kalaha. Tapos ato ning butangan og edible nga gamay ra pod kay para magisa ra matag lamas. O, mo na atong lamas, bombay ug ang ahos. Oh, okay na po nato ning atong ahos ug bombay kay para di jud na siya mapagod diha kay kusog ra ba kay natong kalayo oh. Ato ning next ibutang ning atong kalabasa. Mo na siya ang atong main ingredients ning atong kalabasa. O ato na ning ibutang ning kalabasa ato ni para maluto na jud ni siya oh. Oh. Ato na siyang itakang sa atong kalaha. Oh, okay, na to na diha. Tapos magbutang ta og tubig kay para malata jud siya. Nya butang na og tubig gamay. Tapos kay okayon. Almost one week jud ko nga wala ka vlog. Karon pa jud ko kabalik og vlog, guys, kay so perti ka busy. Busy nga walay trabaho ganon. Lahigda ganon laag. Oh, ato na ibutangan og toyo. Ning atong adobo, dili man ni siya matawag og adobo kung walay toyo. Mao ni siya ang final natong ukay para maluto na, haunon na. Wow, naluto na. See you my next vlog. Mwah.